Guys, yung ating gagawin ngayong video ay magluluto tayo ng upo dahil kami nga ay mataas ang sugar, same kami ni mother, at kami lang nandito. Ayan, guys, mga ganyan ang mga naisip ko lutuin, mga patola na may miswa, ganyan. So ayan, yan ang ulam namin ngayon. Gigisa ko lang yan, pero sa konting oil lang kasi syempre bawal din ang mamantika. Ayan. Ayan na. Hindi ko na pinakita nagbabalat kasi ang hirap magbalat na nagbibideo yan. Yan lang. Dati nagsasahog ako ng giniling. Ngayon yan lang. Kasi syempre iwas nga kami. Talagang nice. Pero masarap naman yan. Okay na din yan. Nilagyan ko na ng water. Yan. Pagkagisa ng bawang, sibuyas. Yan. Wala na akong sahog-sahog kasi ayokong karne kasi nga bawal sa amin ang ano, mahaluan pa. Yan. Palantayin lang, ay palantayin, pakuluan ba? Takpan muna natin ng konti para kumulo-kulo. Yan. Lagyan natin ng mga sahog-sahog, mga ano pa, pampalasa. Ayan, nalagyan ko na ng ano, asin, tsaka yung kaprasong pork cubes lang. Tsaka, yun lang. <laughs> Ayan, hintayin lang natin kumulo, ay lumambot ng konti. Para yung hindi ano, yung sobrang lambot. Yung medyo ano lang. Basta kaya ng kagatin, okay na yan. Pwede ng ulam yan, di ba? Shout out to Hinayupak, Team Angelique, Miss Maria, Pinay and Germany. Thank you, thank you. Napipilitan tuloy akong gumawa ngayon dahil dyan. Pero thank you kasi laking tulong na talaga. Talagang may nadadagdag talaga. Thank you, thank you. Mamaya konti. Okay na yan. Ayan na po ang simpleng ulam namin ni Mother. Yan. Kailangan talagang magbawas kasi ang dami talagang bawal. Iwas, iwas. Lalo na ongoing na rin ako magpapalaboratory this week. Yan. Kailangan magbawas talaga. Thank you so much po sa lahat na nag-support sa aking premiere. Simpleng premiere. Yan. Ma'am Maria Pinay in Germany. Thank you so much po. Team Hinayupak. At saka Team Angelique. Salamat po sa inyo. Salamat po. God bless po. Thank you so much. Bye-bye.